From A D S A, from their academic subjects. Okay? Nakalagay po yung picture ng anak po ninyo. And then, kilala po agad yan ng, ng mga teacher po nila, ng mga subject teacher po nila. Hindi lang po sa amin. Okay po ba? Next po natin, so is December thirteenth. Paki-take note po ako ng mga ano ha, date po. Ang daming date, no?
December thirty
So, December thirteenth is our E P C Christmas.
Party.
So, ibig sabihin, pag sinabi po natin E P C Christmas Party, Educative Pastoral Community. So, tayo, kayo mga guardians and students, under po kayo ng community. Okay? Uh, educative po, mga lamps, and then pastoral po is yung mga Salesians. Maliwanag. So, magsasama-sama ng uh, Christmas party na yan. Teacher, Salesians, mga pare, and then guardian and students. Hindi ko pa lang po alam kung ilan po ang nare-required per estudyante ang isasama. Maliwanag. Now, so paano po yung magiging uh, uh, ano po natin dito, process? Ito po yung ikakandak po natin today. Okay? Asa na yung mga koska? Pwede ba sa tabi na po kayo ng inyong mga guardian para mas madali po natin maano po ito? Miss uh, Secretary, kindly ano po, facilitate po nito. Mahaba-haba po yung meeting natin.
Uy, halika na.
Okay?
Ito.
So, nakalagay po dito, ang ating pong E P C is from ten thirty, ah, from three thirty.
Ito, hindi ka pwede dito. I-ano ko na, i-ano ko na lang to sa YouTube para hindi ko makalimutan.
Wait lang po ah.
<laughs> Ipasok ko na lang sa YouTube.
Pakicheck nga ako, thirteen. Anong date to? thirteen, December thirteen.
December thirteen daw.
Thursday po? Okay, Thursday daw po.
thirteen na, thirteen. Kasi kagabi kanina pagkaintindi ko thirty.
Okay, Thursday po yan. So, ano po yung magiging process natin dito?
thirteen.
So, as per of uh, napag-usapan ng management, para hindi na rin po hassle, ngayon po pag-uusapan natin yung possible pot, uh, potluck po ng pagkain natin. So,
Friday yun, sir.
sino nagsabing Thursday? Kayo talaga. Sige, wala po kayong cake sa culminating ha.
Wala pala.
So, it's Friday. Okay? So, Friday po. Baka twenty twenty-three po, tita, na calendar na check natin.
Friday thirteen. Ah, Friday thirteen.
Okay?
<laughs>
So, Friday. Now, ang uh, ano po natin dito is potluck.
Yeah.
Are you familiar with potluck po? So, kayo po yung magdadala ng food na uh, para hindi po
Magdadala tayong pagkain.
Christmas party.
natin maano yung gastos, ang gagawin po natin with the coordinations ng students ko po, parang sila, sila, sila na po mga estudyante yung mag, uh, ano, mag, what you call that?
Sunod-sunod nga gastos natin.
Hindi po magluluto kasi may pasok po sila niyan eh. Mag, ah, example, ang ambagan, kunwari, same uh, si, ano pa rin ba tayo, katulad ng ginagawa natin pag may boodle fight tayo, gano'n na lang ulit. Sige po. Alam niyo po kayo po, mga parents and guardian, alam ko pong excited kayo. Okay? So, ganito po ginagawa ko sa kanila. Eto po yun. May, eto po yung technique ni Sir Mel. Kayo po, tita, ano po yung favorite yung pagkain na gusto nyo kainin sa Christmas party? Huwag po kayong matatakot, example.
Ginoo ko, yung hair pala niya.
Huwag po kayong matatakot na sabihin kung yan po yung gusto nyo.
Nahawakan. Hinawakan ko lang. Ayan eh.
Basta si Lord po bahala dyan. Ako po naniniwala po ako dun eh. Ano po gusto nyong handa pag... Uh, anong klaseng chicken? Fried chicken. Okay, sige, fried chicken.
Spaghetti na lang atin.
Next po, kayo po, tita.
Ha?
Sira ulo.
Ay ano?
Kung uh, ang uh, gusto nyo naman po or favorite nyo po na sulat na, okay lang po yun. Wala po akong magagawa dyan. Kayo po, tita. Ano po?
Ay, isa-isahin mo.
Fried chicken din. Ah, mahilig si tita. Okay, palabok. Sige.
Hindi ako marunong gumawa niyan.
Ang mama ni Reboys mahilig sa palabok. Okay, next. Kayo po.
Ano sa'yo? Ano sa atin?
Ah, gusto niya ng pansit. Okay, wala akong magagawa dyan.
Hala!
Gusto niya ng pansit.
Spaghetti na lang. Spaghetti.
Okay, next. Kayo po, tito.
Ano? Ano?
Kasi may, may,
Pork steak.
Ha?
Okay.
Ano gusto?
mm, ayam sila. Ano ulam?
Next po. Kayo po, tita.
Ha? Eh, tinatatanong,
Hindi mo naman
Menudo.
tatanungin,
kinakain yun.
Parang masarap nga menudo.
tatanungin tayo. <laughs>
Parang nagugutom na agad si Sir.
Kinakain mo para makakain. Matikman mo rin yung luto.
Okay, next po. Pansit. Okay, may pansit na kayo, tita. Lumpia. Siyempre, favorite ng Oscar. May may take out pa pag catering ang Oscar. Yes po, tita.
Ano?
Adobo. Parang si Kupada, di ko nakikitang nag-uulam ng adobo.
Isip ka na. Araw-araw, adobo.
Okay, next po.
<laughs> Si Ali.
Kayo po, tito.
<laughs>
Taba. Ano po dyan? Yung paper plate po. <laughs> Paper plate po eh. Ano po? Ah, pansit.
Okay, drink.
Kayo, tita. Lechon.
Drinks na lang. Ay, yung mga drinks na one point five na lang.
Yan ang dalhin nyo, kuya.
O ano?
Sino ba yun?
Ano ba?
Wala, lechon na.
Ano po ay, ay, parents and guardian ha, tandaan po. Christmas party po ito ha, hindi po culminating. Para mape-pressure po ako.
May lechon. May
Ano po to ha?
Kanino yung lechon, oh?
lechon na sila.
Ayan, oh.
Kayo po, sir. Ano, pine, ah, chicken pineapple.
Ikaw, bunso, anong trip mo?
Okay, next po.
Wala.
Wala.
Kaldereta. Puro orange sauce ah. Okay, next po, at the back po, Mama ni Justin.
Hmm? May mga pang ano dyan?
Mag-cake na lang tayo, maliit na five hundred.
Mga malabo.
Meron yun.
Kahit ano.
Lumpia po, ah, lumpia.
Meron yun.
Ito naman. Kayo po.
Ikaw, ikaw.
Pritong tilapia. Okay, favorite ni Sir Mel.
Pritong bangus na lang tayo.
Sweet and sour. Pwede na sweet and sour.
In-
Inihaw na lang.
Wait po, ano pa po? Go lang. Kung wala pa po dyan, wag po mahihiya. Kung nandiyan na po, okay lang. Yes po. Ate.
Hindi siya kumakain ng isda eh.
Hotdog na lang.
Ito rin, bihira lang.
Bicol Express.
Ha?
Favorite.
Bakit ikaw?
What else? Sige po, pasunod na nga po ako, Akira, para ano, mabilis.
Si sir? Gusto niya? Ay.
Ha? Hindi naman ano yun eh.
Ano?
Isang kilo lang yun.
Ano, Grino dito ka sa kabilang side para mabilis tayo. Chicken curry, parang meron na ako. Wala ba?
Na, kanya-kanya pala bit-bit talaga yan. Kung ano na lang wala dyan, yun na lang atin.
Sir, lahat po ba yan dadali namin?
<laughs>
Hindi po. Kinukuha ko lang po, ah, baka po kayo na, ah, ano lang. Yes po.
Oo, parang ano lang yan.
Menudo, okay po. Next. Hamonado.
Mahirap.
What else? Ano pa po?
Hayaan mo lang kay, ano, di naman yan lahat ipapadala. Ano din.
Dito na tayo. Next po, tita. Giniling.
Menudo na lang atin.
Giniling po, hilaw yun.
<laughs>
<laughs> Ah, menudo, madali lang yun eh.
Ano po? Barbecue.
Ha?
Ala, may namiss tuloy ako sa barbecue. Okay po, next po. Ang dami natin handa, no?
Ang daming ulam sa bahay, dala ko kagabi.
Pero wild bird pa lang yan. Yes po.
May ano ka, may ano pa nga doon, eh, fish fillet.
Pata, asa si Sumima?
Tapos yung ano,
Manda ka sa akin.
may Bicol.
Next po, Ate Jen, go. President. Ah, chop suey. Oo nga. Tama yan, para may pangtanggal umay. Nakakaumay talaga magsulat tapos walang madadala eh.
Ano na lang, yung hipon.
Di ba po? Yes po, dito.
Sabay ganun.
Mahal pa naman yung hipon. Kahit ba dalawang kilo.
Puchero. Ano spelling nun, puchero?